Yun!
Uy, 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 ang laki!
Ano?
Laki, oh!
Managat! Ayos!
Thank you.
Ngayong araw guys, samahan nyo naman kaming maglambat ng mga isdang banak dito lang sa ating mga mangroves. At grabe, tuwang-tuwa na naman guys si Dugong dyan kasi meron na naman kaming pupudtripin ngayong hapon. Kaya nga hindi na rin namin pinatagal yan at niluto na rin kaagad namin at pinagsaluhan. So what's up mga guys? So ngayong hapon guys, eh maglalambat muna tayo. Kasi medyo malabo dito sa mangroves natin. Ma- sana makahuli tayo ng mga isda. At kasama nga pala guys natin ngayon ang tatay ko. Siyempre, yan ang kasama natin. At ito, inaayos muna natin itong lambat.
Go!
<clears throat> Para guys mamaya, pag hinuhulog na natin, eh madali na lang at hindi na siya masyado sabit-sabit. At ito guys, ito nga pala yung gamit nating lambat. Ang, ang mata nga pala guys nito ay sais. At ang nylon na gamit dito ari ano? zero twenty guys, zero twenty at sais yung sukat ng mata niya. Let's go, samahan nyo kami guys, maglambat. Pagkatapos nga guys namin ayusin yung lambat doon, eh syempre nilagay na rin namin dito sa bangka nating si Mimo at lalakad na nga guys kami at pupunta doon sa spot kung saan tayo maglalambat. At grabe oh, sobrang good vibes namin guys ngayon dalawa ni Dugong kasi hindi masyadong mainit. Medyo umuulan kasi guys dito kaya malabo rin yung tubig.
Ayun guys, nandito Okay!
Dito na tayo sa paglalagyan natin itong mga lambat. At ito, nakaready na tayo, tinabi na natin yung kabilang dulo. Kung mapapansin nyo, napakalabo na tubig ngayon. At tara, samahan nyo na kami guys, ilaglag to.
Ay, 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 ay.
Ang tawag nga pala guys sa ganitong klase ng panghuli ng isda dito sa lugar namin ay pabuslog. Kasi guys, pagkatapos natin ilatag itong mga lambat dito, ay sila ilalabugin natin sa pamamagitan guys nung tinatawag namin na tibog. Mamaya guys, makikita nyo kung paano yun. Dapat nga pala guys, medyo tahimik lang kayo sa paglaglag ng ganitong klaseng lambat para hindi guys mahabog yung mga isda. At syempre dapat mabilis din guys para mabilis nyo rin silang makulong. Isa rin talaga guys sa napakasayang gawin dito sa lugar namin yung paglalambat. Kasi guys, nakaka-excite talaga kung anong pwede nyo mahuli at mga pwedeng mail dumikit dun sa mga lambat na nilagay nyo. Pero bago ang lahat guys, shoutout nga pala muna kay Boss Bomber ng San Roque. Ayan, tropa ng isang tropa ko na si Lander. Ayan, salamat sa solid na suporta. Mag-ingat kayo palagi. At syempre guys, baka hindi pa nga kayo nakapalo dito sa page natin, pakipalo naman para lagi kayong updated sa mga adventure na ilalabas namin dalawa ni Dugong. Eto nga pala guys yung sinasabi ko sa inyo, natitibugan natin. Ito nga pala guys ay pamamaraan para mahabog natin yung mga isdang nagtatago dyan at yung mga isdang nagde-date. <laughs> Medyo mapagod nga lang guys yung pagtitimbog ng ganito kasi kailangan nyo talaga siyang gamitan ng pwersa. Pero okay lang yun guys, at least may mahuli tayo. Madalang nga lang pala guys kami makapaglambat dito sa mangroves natin kasi guys sobrang dalang din talagang lumabo ng tubig dito. Malaki kasi guys itong body of water. Ayun oh, malaki yung body of water guys itong mangroves natin kaya mahirap lumabo. Yun!
Uy, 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 ang laki!
Ano?
Uy, ang laki ba? Oh, ang laki na ba?
Labian, ano? Banagat guys. Oh.
Managat guys. Ang laki oh.
Banagat. Ayos.
<laughs> Thank you Lord.
Pakita mo sa kanila. Ayan oh, banagat guys.
Ayan na.
Grabe. Tanggalin natin. Ayan oh. Ay, banagat.
Isdang managat nga pala guys kaagad yung nahuli natin doon at medyo masakit nga pala guys mga gatyang isda na yan. Pero pasensya siya guys kasi nahuli namin siya ni Dugong, paniguradong mamaya si Dugong ang kakagat sa kanya. At sa hindi nga guys inaasahang pangyayari sa buhay namin, <laughs> ayun ang pangyayari. Sumabit nga pala guys itong lambat namin dito sa ilalim sa malaking kahoy. Kaya dali-dali si Dugong bumaba dyan at inayos, pero buti na lang naalis niya kaagad. Grabe, napakagaling ni Dugong mag-alis. Ayun guys, meron.
Ayan!
<laughs> Bakit tayo?
Wait lang. One one guys, one one siya.
Buwan-buwan.
Oh!
<laughs> Yes! At ang tawag naman nga guys dito sa isdang nahuli natin na isa na to ay isdang tambog dito sa lugar namin na Malaway. Kasi guys madulas nga pala yung isda na yan. At nung nandito na nga guys kami sa may kabilang dulo ng lambat namin, grabe sunod-sunod na rin yung mga tumitig dito mga isda. Meron nga dyan guys banak. At meron din guys pala yung tinatawag na isdang kutaba dito sa lugar namin. Sa ibang lugar nga pala guys ay hindi kinakain yung ganyang isdang kutaba. Pero guys dito sa lugar namin ay kinakain yan kasi guys sobrang layo nito mga mangroves na to dito sa mga kabahayan ng mga tao. Kaya siguradong malinis yung ganyang isda. Pero ang pinaka-solid talaga guys sa lahat itong ganitong isdang banak. Talaga naman guys sobrang sarap nitong sinabawan at lalong lalo na pag ipapaksiw nyo kasi guys napakatataba ng mga ganitong isda. Guys, banak na naman! Ayan o. Guys, pakitain natin guys.
Ano, ano?
Ayan o, buhay na buhay ang banak ko. <laughs> Tempo, pang-ihaw. Isang hatay nga lang guys namin ng lambat at eto na kaagad yung mga nahuli namin. Sabi ko nga kay Dugong ay okay na rin to at goods na rin at meron na rin kaming may ulam. Kaya nga dali-dali kaming tumabi dito at nagpasiga na rin kami dito ng apoy. At syempre si Dugong nag-aayos dyan guys ng mga panggatong natin. Gusto kasi guys niya mas mabilis maluto yung aming pupudtripin. Habang ako naman guys, eh, pinapasiga ko na guys dito yung apoy para medyo maalis din guys yung lamig namin kasi nabutan kami ng napakalakas na ulan talaga. Ito na nga pala guys yung mga isdang banak na nahuli natin at mga isdang managat. Ito nga pala ipapaksiw lang na guys natin para medyo masarap naman yung kain natin ngayong hapon habang umuulan. Maglalagay nga lang guys tayo dito ng sibuyas at bawang pampasarap dito. At syempre maglalagay na rin guys tayo dito ng konting asin. Lalagyan na rin guys natin ito ng konting paminta at syempre hindi mawawala. Hindi guys ito gin ha, nilagyan lang guys natin yan sa lagayan ng gin pero suka yan guys, baka malito kayo. Iintayin lang guys natin to ng zero point one second at maya maya guys luto na rin kaagad yan. Grabe sobrang bilis naman nun. At kung nakarating ka nga pala guys dito sa part ng video na to, huwag mo sana kalimutang i-comment kung taga-saan ka para malaman ko at may shoutout ko sa susunod kung mga taga-saan ba talaga kayo. At eto na nga guys, grabe halos paliparin na naman ni Dugong yung kawali sa sobrang excited niya na maluto itong mga isda naming uulamin. At ayun, makalipas lang ilang minuto, grabe sobrang lakas na kaagad nung kulo. Kaya nga guys, dali-dali ko kay Dugong pinakuha yung bao naming bahaw dyan. At syempre nagdasal na rin muna kami bago kami kumain para magpasalamat kay Lord sa lahat ng mga blessing. At pagkatapos nga guys natin magdasal, syempre maglalagay na tayo ng itong mga ulam natin. At kay Dugong nga pala guys yung malaking managa, tapos sa akin naman itong malaking banak. Let's go guys, tara, kain tayo.
Ay, guys, tayo tayo.
Kaya guys, oh, sobrang laman itong banak oh. Ah, managat yan, managat.
Okay, guys, oh.
Ang sarap.
Ito ang tira guys na ulam, binigay ko sa tatay ko. Kasi nauna na siyang umuwi. Nilalamig na siya eh. Kami na lang daw natira dito tsaka yung nagbibideo sa atin. Grabe oh. Banak. Sobrang fresh. Ang sarap.
Aw.
Ah. Uh. Kaya ano pang iniintay nyo mga guys? Tara, samahan nyo na kami sa napakasarap na food trip na naman natin ngayong araw. Kaya ayun, huwag nyo sanang kalimutang i-share tong video na to. Hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang ulit bukas. Salamat sa panonood guys.
Salamat sa panonood, guys. Ay, ay!
<laughs>